Ito ang bumungad sa amin pagpasok namin dito sa entrance ng Haraj o Ukay-Ukay. Ang daming shoes! Hi guys! And for today's video ay samahan nyo kami na papunta sa Ukay-Ukay or in Arabic is Haraj. So nag-commute lang kami, nagbus kami papunta doon dahil malapit lang ito sa area namin papuntang Haraj. So ayun na nga guys, andito na kami sa Haraj. Hindi pala Haraj, nandito na kami sa Suwaiq, dito sa Kuwait. So kailangan namin lakarin yung Haraj, ukay-ukay area. So kailangan namin dumaan dito sa bridge na to. So kailangan namin tumawid dito papunta doon sa Haraj area. Kasi first time namin guys maglakad dito sa bridge na to patawid doon sa kabilang kalye para marating namin yung pupuntahan namin. So okay lang naman dito tumawid kasi ang daming tao at saka ang ganda ng view. At saka maganda yung weather ngayon kasi hindi mainit, malamig-lamig ng konti. Kaya maganda talaga na magpunta sa Haraj. Kaya andito na kami ngayon papunta doon. Habang kami ay papunta doon ay ang dami naming nakakasabayan at nakakasalubong na mga tao. Ang mga tao na to ay galing din doon sa Haraj. Every Saturday ay napakamura ng Haraj dito. Ruba-ruba lang ang mga paninda dito na ukay-ukay. Kaya sinubukan namin ngayong Saturday na pumunta doon. Hindi naman ito umaga kundi hapon kami pumunta doon, mga ala 1. Sinubukan namin pumunta ng ala 1 kasi wala masyadong tao. Nakikita niyo yung mga tao na yan, lahat na yan galing dyan sa Haraj na yan. Ang ganda ng area ng Haraj guys kasi napakalawak at maliwalas. Ang daming mga sasakyan na makikita mo dito. Sa area na to guys ay ang dami ding mga mall dito. Nandito na din yung mga Lulu Center, Nasser Sports, at saka may Excite Alganim din dito na mga appliances. So ang dami mong mabibili dito kung dito ka mamimili. Hindi lang Haraj na mapamilian dito. Finally guys, andito na kami sa entrance at papasok na kami mismo dito sa ukay-ukay area or Haraj na tawag in Arabic. So habang kami ay papalakad papunta doon, ay natatanaw na namin itong mga maraming tao na nag-uumpukan at maraming paninda. Kaya dali-dali na kaming pumunta ng kasama ko dito sa Haraj na to. Kasi first time din ang kasama ko pumunta dito. Pagdating nga namin dito, ay grabe, ang daming tao. Akala ko wala masyadong tao kasi hapon ngayon. Baka mamayang gabi pa yung maraming tao. Kasi hanggang alas 9 ng gabi po itong Haraj na to. Ayan guys, nung papasok na kami dito ay itong bumungad sa amin. Ang dami-daming sapatos guys.
Ang daming mga sapatos, guys, na mga original dito na binibenta. Puro ukay-ukay po yan, second hand. Pero magaganda at malinis at matitibay yan, guys. Meron ka din makita dito na mga brand new na hindi pa nasusuot. Kaya tiyagaan lang talaga ng paghahanap at pag-ukay-ukay. Kaya nga tinawag na ukay-ukay kasi hukayin mo talaga hanggat sa makita mo yung pinaka the best at magandang gusto mo. So ayun guys, ang daming sapatos dito, ang dami mong sapatos na makikita. Pero hindi sapatos yung sinadya namin dito. Talagang gusto lang namin tingnan kung anong meron ngayon dito sa ukay-ukay na to. Habang kami paikot-ikot, ang daming naming nakikita dito ng mga damitan at iba pa. Pero susubukan namin magtingin ng iba at susubukan namin baka may mabili kami dito ng mga damit. Ayun na nga guys, nagsimula na kami dito mag-ukay. Nagtingin-tingin ng mga pantalon, kung ano yung magaganda at pipiliin mo talaga at kikilatisin mo yung mga bibilhin mo. Ang daming mga jeans din dito guys, pero hindi yun yung sinadya namin dito. Nakabili nga pala ako dito na apat na pantalon na pambahay, pajama. Okay lang yun kasi maganda yung nakuha ko na yan. Ang ganda ng mga paninda dito ngayon, Saturday, kasi puro mga bago yung mga paninda nila. Tiyagaan lang talaga ng paghahanap at pagkilatis sa kukunin mo. Nakahanap ako dito ng jacket na pang winter, tamang-tamang malamig ngayon. Kailangan ko ito para sa trabaho ko kasi malamig. Pag naglalakad ka, kailangan mo mag-jacket. Kaya kinuha ko ito guys, itong jacket na to. Ruba lang yan guys, napaka mura, mura lang nung jacket na yan. Ayun na nga guys, nakabili na ako dito ng jacket at blusa at saka pajama. So ayun na nga guys, tapos na kami dito at nag-ikot-ikot pa kami dito, ano pang pwede naming bilhin. Nakita namin itong bilihan ng mga relo. Ang dami nilang display guys. Ang daming magagandang relo, mga accessories at iba pa dito na makikita mo. Ngayon guys ay kinilatis namin at may nakita ko ditong magandang relo. Meron ditong mga iba't ibang brand ng relo, may MK at iba pa. Maganda yung MK guys, kaso lang masyado nang ano na siya, nasobrahan na talaga sa pag ginamit na talaga as in. Kaya hindi yan ang kinuha ko. Nagkikilatis pa ako dito kung anong magandang relo. Kumuha pala ako dito ng relo. Nakakuha ko dito ng dalawa, isang Casio at isang Prada. Itong dalawang relo na to ang nakuha ko. Maganda kasi at hindi pa masyado nasuot at hindi pa nalumaan masyado. So ayun lang guys, ito ngayon ang ating vlog for today at kita-kits po ulit tayo sa mga susunod kong vlog. Huwag niyo pong kalimutan na like and share po ang ating mga video. At yun lang, maraming salamat!